Hindi, wala. Ganun talaga yun. Pagka mabagal na, next time on, metabolismo.
Ganun na talaga.
Ganun talaga.
Latagan sa Ilog. Ah, ang dami oh. Saya. Daming tao rito. Ano? Balik na. Balik na, balik na oh. Doon pa. Wala, puro pambisikleta na. Ayan oh, ang dami oh. Ah. Pagka-araw to ng linggo dito sa Ilog. Sabado, Linggo. Linggo ang pinakamadami. Kaya masaya. Marami rito na nagbabike. Marami dumadayo. Pyesa ng bike, buong bike. Ayun, oh. Dami oh, for sale. Mga bike. Okay, balik na kami, balik. Back to base na, back to base. Okay.